Kahit walang kwenta, bakit pinapansin? Wala mang kapararakay, pupunahin. Tila pamumulay di kayang supilin. Animo'y perpekto ka't ubod ng galing. Mala-artista ba ang tindig mo't hubog? Kaya't hilig mo'y pumuna at bumatikos? Ikaw ba'y sobrang matino at maayos? Kaya't pinapansin bawat maling kilos? Huwag magmamalaki kung mas matangkad ka. Bukod ba dyan meron ka pang ibubuga? Baka matangkad ka nga subalit lampa, di kayang tumayo sa sariling paa. Kung maputi ka ay huwag sanang laitin. Kapwa mo tao na balatay maitim. Pagkatao'y huwag sa kutis kilatisin. Ugali dapat panuntunang gamitin. At ikaw man ang ganday na biyayaan. Ang mamintas ay hindi mo karapatan. Nuknukan ka man ng talino at yaman. Dangal ng kapwa'y huwag mo namang yurakan. Ganda mong taglay, di dapat ipagyabang. Dahil sa pagtanda mo'y kukupas din yan. Tandaang lilipas ganda't kakisigan. Pangungulubot din ang kahihinatnan. Huwag ipagyabang ang talino mo't yaman. Kursong tinapos, huwag ipangalandakan. Matalino ka man at sikat na paham, babalik ka sa abong pinanggalingan.